Uh, nakikita niyo po yung aming rod ay
Okay, so kumusta po kayong lahat mga ka-T H? Uh, lalong-lalo na sa ating ka-T H na nagpatulong sa kanilang site, no? Nagpatulong uh, sa analyze, no? Nagpa-analyze. Uh, sabi niya dito ay uh, nag-scan daw po sila. And then nagpasa si ka-T H nitong mga video. Uh, tinakpan ko na lang po yung uh, device na ginamit ni ka-T H, no? Tinakpan ko na lang po nitong message ni ka-T H. So magbigay po tayo ng reaksyon at Uh, kunting advice, no? Uh, dahil malalim na po yung narating nila ni ka-T H. So ito po yon mga ka-T H. Um, napapansin ko po na mayroong uh, siwang doon sa ilalim ng hukay ninyo. So para na rin po ito sa lahat ng mga ka-T H na mayroong mga uh, device na electronics or uh, scanner, no? Uh, dahil hindi po lahat na electronics gadget at scanner ay accurate po pagdating sa pag-i-scan, no? Lalong-lalo na po itong may mga ganitong sitwasyon mga ka-T H na mayroong siwang. Ito po makikita natin na mayroon siyang uh, content sa iron, no? So pinagsama-sama po yan, kasama na po yung mga minerals at kasama po yung siwang. Yan po ay isa sa mabubuo na magbibigay figure, lalo na kapag ang ginamit natin ay yung mga device na mayroong mga monitor. So doon po uh, nagkaroon ng interest ang maraming treasure hunter na hukayin dahil po uh, mayroong nakikitang figure. Pero pagdating sa ilalim ay yun lang po ang makikita. Ngayon, itong device na ginamit ng ating mga ka-T H ay Uh, kalintulad po ito sa isang rod na manual. But I think mayroon po itong uh, isang frequency generator kung di po ako nagkakamali. Pero kung wala man at yon ay manual, so uh, tulad ng sinabi ko noon na kailangan alam natin ang ating gadget, no? Uh, kung binili natin yan, uh, kayang i-explain ng uh, resource person kung sino man yung uh, naggawa niyan, ay kaya niyang i-explain kung uh, bakit yun ang nangyayari, no? So ito sila, sila si ka-T H ay mayroon po silang maraming hukay. Ito po makikita natin may siwang po, no, may siwang. So minsan uh, sa ilalim talaga normal na magkaroon ng ganyan mga ka-T H kasi gumagalaw po yung lupa, gumagalaw po. And then yung layer ng lupa mga ka-T H, normal din po yan na makikita natin na parang mayroong mga uh, ugat, harang, and then uh, iba-iba yung uh, layer ng lupa. Uh, nung una kasi nung nagtawag kami ni Ka-T H, sabi niya sa akin na iba't ibang kulay, no, sa nag, nagtawag siya sa Messenger. Hindi ko pa nakikita yung um, sitwasyon. Ngayon nag-send si Ka-T H ng video. Uh, dito ko na-confirm na normal pala. Mga Ka-T H, ganito po yon, no? Kapag color coding po, no? Kapag color coding ang na-encounter natin. Halimbawa, pula, pula. Purong-puro pula po yan, mga Ka-T H, no? Halimbawa, itim. Purong-puro po yan, itim. Makikita mo talaga na, halimbawa, one meter ang itim. Oh, one meter. Uh, ang, ang, ang lalim, no? Sa nahukay na itim, purong-puro po yan, itim, mga Ka-T H. Hindi po, hindi po yung tinatawag na batik-batik or mix-mix na, kumbaga, no? And then yung tinatawag na assorted na color ay isang area po yan na paghukay mo, mayroong maroon, mayroong basta mix-mix na siya, parang sa sundalo. Hindi po yung uh, dito na portion, mayroong kunti na halimbawa uh, mga dalawang dangkal, tapos iba na naman. Hindi po ganyan, no? And sa kabila, uh, lalong-lalo na po ito. Ang sa tingin ko, mga ka-T H, no? And then para sa iyo na rin, ka-T H, no? Uh, sa tingin ko, baka normal po ang uh, lupa dahil yun na nga, uh, nakarating kayo sa lalim na yan na wala mang, walang bakas ng man-made, no? Walang malaking kahoy na nakita natin, mga bakal, mga tubo, mga kabilya, no? Mga bote, mga trapal, lubid, alambre. So wala tayong nakikuha ganyan. So posible na ang tinitira sa ginagamit ninyong device ay uh, maaring uh, natural lang po na mga singaw ng natural na gold. Ito po, ito po yung sinasabi ko na layer ng lupa na, na normal po yan, no? Normal po yan, mga ka-T H, no? Normal po yung layer na yan, no? Oo. So ang layer na ganito kasi yan, no? May mga treasure hunter kasi na may mga uh, nagba-vlog din na sinasabi nilang layering, no? Bawat layer ng lupa ay doon makikita or isa sa palatandaan. Tama po yan, pero dapat alam mo yung layering na yan, no? Um, ang layer na yan ay tumutugma po sa pattern ng kanilang paglibing, no? Ganito, bigyan ko kayo ng sample. twelve feet, nagsimula yung itim.
Papuntang fifteen. And then, pag fifteen feet, nagbago na naman yung kulay, naging pula. Ganyan po yan, yung layer nila. Oh. So, hindi po yung bakas ng parang may ugat kasi normal po yan sa lupa. And then, yung siwang po, normal po yan. And then, yung nagtawag kami ni Ka-T H, sinabi ko sa kanya na sabi kasi niya, mayroon silang nakikitang mga uh, siwang, mga itim-itim. And then sinabi ko sa kanya, bro, kapag ang lupa ay disturbed at ibinalik doon sa hukay, halimbawa nakuha na yung lupa, isang buong malaki, tapos ibinalik yan sa hukay, ang result niyan, yung mga, yung portion, yung side niya na uh, na-disturb, ay magkaroon po yan ng itim-itim. Pero ito kay Ka-T H, sa nakikita ko dito, uh, normal na layer ng lupa po, no, mga Ka-T H. So ulitin ko po, no, tama po yung mayroong uh, layer na sinasabi ng mga Ka-T H. Pero kailangan po dyan ay talagang mayroong nagtuturo sa atin kung ano po yun, no? Dahil sa lupa po natin ay normal po na mayroong layer. Pero sa treasure hunting din, sa Japanese code, mayroong mga layering yan, mga layer na ginagawa nilang uh, countersign. Ngunit kailangan natin na uh, yung makikitang layer ay tugma sa pattern nila. Kung baga, mayroon talagang nagtuturo sa atin or mayroong, mayroon tayong kasama na nakakaalam kung ano po yun, no? Kasi kapag uh, diretso po, uh, kasi marami ngayon ang nagdi-decode, uh, kunwaring marunong sa decoding, ngunit pagdating doon sa area ay nangangala pa ng idea, no? So, uh, ito, isa po ito sa example mga ka-T H, na mayroon talagang layering, no? Makikita, and then normal din na magkaroon ng siwang doon sa ilalim. Sa paghuhukay natin, mayroon tayong makikitang siwang na akala natin ay uh, going chamber na. Yun din ang nasabi ko ni Ka-T H nung nagtawag kami sa cellphone, uh, sa messenger, dahil nga uh, hindi ko pa nakita yung video, no? Nagpatulong kasi si Ka-T H. Ngayon, ang uh, ginawan ko na lang ng reaction video itong mga pinasa ni Ka-T H para mas maintindihan din nila. At ang advice ko sa kanya, kasi sabi niya doon, nang, nandun na sila sa fifty-five feet yata yon. Sabi ko sa kanya, kapag wala kayong mabingo doon sa, or wala kayong makita doon sa sixty-five feet, and then kung walang countersign, mas maganda kung sa akin lang, mas magandang ihinto na yan, no? Kung ano man yung device na ginamit, uh, Kasi sobrang lalim na eh. Kapag palalim tayo ng palalim, palaki din ng palaki yung gastos. Ganito kasi yan mga ka-T H, no? I-explain ko ng konti. Halimbawa, gumamit tayo ng device. And then sa paggamit natin ng device, ay nakikita natin na halimbawa one hundred twenty feet. So doon pa lang, sa pagka-, pagkakita natin na ganun kalalim, ay pwede na nating punduhan yan para maabot talaga yung one hundred twenty feet. Ganun po yun sa treasure, sa treasure hunting. Ngayon, gagamit tayo ng device, and then walang, walang maibigay, walang, yung device na ginamit natin ay hindi nagbibigay ng sukat pailalim. Ngayon, ikaw mismo ang maglagay or mag-, maglagay ng limit kung gaano kalalim ang kaya ninyong trabahuin. Kasi mahirap na palalim kayo ng palalim, tapos wala pang mga countersign na nakikita, and then mauwi lang sa wala ang lahat ng pagod natin. So kailangan maglagay kayo ng, kayo mismo, maglagay kayo ng limit kung gaano kalalim ang kailangan ninyong i-operation, no? So, ah, ano pa ba? Ah, ngayon, kung ang gigamit natin na device, ang ginamit natin na device ay mayroong sukat na binigay, so punduhan natin bago natin trabahuin, no? Katulad nito, malalim na, di malalim, di baling umabot tayo sa ganun kalalim dahil mayroon naman tayong pinaka main target, no? So kapag ganun, mag-focus tayo sa main target, no? Huwag tayong mag-isip na ah, baka may G E sa seventy-five feet or sa sixty feet. Ah, hindi po ganyan, no? Dahil napakasobrang lalim na po niyan na iisipin natin na mayroon tayong madaan ng G E. Kung ganyan man, na may makuha kayo sa ganun kalalim, may target kayo sa halimbawa one hundred twenty feet, eh deposit din yon, no? Paano, paano naging deposit yon? Pinahabol yun eh, no? Tinakpan na yung pinakaunang deposit, tapos mayroon pang isa pa na linagay, no? So hindi po yun G E. So huwag kayong mag-isip na ah, baka mayroong madaanan dito, may G E dito, at gaano ba kalalim? No, dapat may target talaga kung gaano kalalim yung hukayin. Yung device na ginamit, walang, walang binigay na sukat, walang binigay na lalim. Kayo po mismo mga katayats ang magbigay ng target, no? Dapat alam natin kung ano po yung pattern sa paglibing para magkaroon tayo ng target. May, may limit tayo, may target limit po tayo. Okay, so hanggang dito na lang po mga katets, no? Um, panoorin natin ang pagdokumentary ng ating katets sa kanilang, uh, dig site. Okay, maraming salamat. Bye-bye and God bless.
Magandang araw po sa ating lahat. Tayo po ngayon ay nasa atin pong uh, uh, project na may lalim pong nasa fifty-six uh, feet. At uh, so makita po natin ano, ngayon ay January ten, twenty twenty-five. So Ayan po ang ating uh, butas, ano. Ayan. So ayan, ano ang butas natin. At tayo ay dito sa kailaliman. Ngayon mula itaas hanggang ibaba, ayan po ay matigas na adobe. At uh, one meter and a half, ano, bago ang pinakasagad po natin. Ayan. Medyo may tubig na po. Ah, may mga luma, kumakatas ng tubig. Ay makikita natin itong uh, isa sa pinakamatigas din na medyo mabato-bato. Ano, magkaiba ho ang kanilang ano, uh, layer. So ayan po. Ngayon, pagdating dito sa mga isang metro bago ang pinaka-flooring, ay ito po yung gusto kong i- uh, analyze po natin kung ano pong ibig sabihin nito. Kasi ayan po ha, ayan. Makikita ho natin yung mga layer, ano po, ayan. Ito po, mga ibang layer po yan. Ayan. So, nag-level po yan. Yan po, makikita po natin ang palibot. Ayan po, may uh, layer po yan papalibot. Ayan o, medyo kumukurve. Ayan po. Oh. So, yan po, pag binaybay po natin, ano. So, yan. Tapos, pag pumunta tayo, ito, medyo ibang klase. Iba din po ito. Ito, iba din. Ano, so ito, iba din. Yan, tapos iba din to. So, yan po. So, ito ang matigas na layer po natin. Matigas po ito. Tapos, pagdating dito, medyo nanilaw-tilaw. Tapos, sa kulay, uh, ma pula-pula. Tapos, nag-brown. Tapos, nag, uh, parang uh, gray. Tapos, parang mapula. Ano, tapos medyo gray. Tapos medyo ma-orange. Tapos gray. So yan po. Uh, and then tapos ng gray ay nag-light, uh, parang light, ano ito? Hindi ko maano kung tawag niyan. <clears throat> Tapos nag-gray ulit. Yan o, natatabunan lang po. Yan o. So yan. Tapos nagkulay red. So pagdating sa red ay medyo lumambot na hanggang sa yellow. Malambot na po.
So ngayon ay pakita ko na yung layering natin, ano. Ngayon ay ito yung uh, dapat nating ma-interpret. So itong sa wall na ito ay ito yung pinag-iisipan namin kung anong klase. Bakit po ay uh, ito ang gusto naming maintindihan dito, itong nangingitim na ito. Yan, mayroong uh, crack dito. Ayan. Na yung crack na ito ay makita mo na parang akala mo may agiw, ano? So yan po, oh, makikita po natin. Yan. Parang agiw na may bakas ng kalawang. Ayan. So yan po hanggang pababa. Ano? So yan. Yan po yung uh, so kung maintindihan natin kung anong ibig sabihin. Tapos yan po ay mga Uh, two feet before ng flooring, and uh, halos ang isang side na wall ay ito po. <clears throat> Ito po yan, yan. Ayan, tapos uh, yan po din, ano, yan din po. So ano kaya ang ibig sabihin nito? Bakit ay ganyan? Ayan po. So that is a natural or ano baga, ayan o. So parang may siwang siya. Tapos sa pagkaintindi ko, parang ito'y singaw na parang umaagiw, ano, sa mga walling. So yan po, oh, kikita po natin. Yan. So sana matulungan po natin to kung paano i-interpret. So yan po, ano. Kaya <clears throat> yan. So sa kabuuan, pag tiningnan po natin, yan. <clears throat> So ayan po, ano. Okay.